Magandang hapon mga kaparmer, si Tabak Farmer po. At tayo po ay naglagay ng mga abono sa ating mga sili. Ayan. Mga idol, sayang naman ang ating mga sili kung hindi natin alagaan. Ito nga po, naulanan muli kaya sumibol ang kanilang mga bulaklak. Sayang naman mga idol kung hindi natin alagaan ang kanyang mga bunga. Kaya nilagyan na natin ng abono mga idol para masipsip ng mga bunga. Ayan. Ang paglalagay ng abono mga idol, ilayo lang ng mga isang dangkal o kalahati. Kalahating dangkal para hindi masunog po yung puno. Pag nasunog po kasi yung puno, mamamatay mga idol, mabibigla. Lahat na ng mga sili natin mga idol, lagyan na natin ng mga pataba. Yan. At ayun nga, umaambon kaya sinaglit ko na abunuhan para yung mga bunga nito ay mapapakinabangan natin. Yan. Ito ay nakasurvive na naman sa halos 2 linggo na hindi umulan. Ngayon mga idol, umulan na, nagsunod-sunod ng 3 araw. Mula pa nung 25, 24, 25 hanggang ngayon, paambon-ambon. Kaya sinikap natin na makapaglagay ng abono mga idol. Ito mga idol ay extra lang naman natin ito na gawain habang tayo ay kaysa sa nakatambay lamang, magtanim-tanim na ng mga sili, mga gulay para may mapapakinabangan ating mga lupa. Kung hindi mo naman tamnan yung lupa, nakatiwangwang lang mga idol, sayang. Mainam pa siguro, ibenta mo na lang. Ayan mga idol, ang daming bunga oh. Ito mga idol, comment mo lang kung ano. Ito ay nakapag-spray na ako ng mansanet saka Brodan. Yan. Kaya talsik yung mga insekto. Kung ano ba mga idol pa ang dapat nating i-spray dito? I-comment lang sa ating comment section kung meron pa kayong mas magandang pamamaraan sa pag-alaga ng mga sili. Ito mga idol ay siling panigang ito, idol. Yan. Ayan mga idol, kapal ng bulaklak oh. Oh.
Kaya ito mga idol, eh, nalagyan na rin natin ng abono. Ang pag-abono mga idol, humuhukay tayo ng malalim sa puno para pagka dumating yung tubig, pasok sa ilalim. Hindi mawawas out yung ating abono. Yan. Ang abono mga idol, kahit ano, basta para sa halaman, wala namang problema. Importante, ang halaman ay nalagyan ng supplemental na abono. Maski anong ilagay mo dyan mga idol, pwede. Pwede nga tae ng baboy, tae ng manok. Yan. Hanggang dito lang ating vlog mga idol. At shout out sa lahat ng mga sponsor sa Team Taghirap. Yan, alam nyo na. Si Ma'am Jo, Mami Sharma, nasa Amerika at Canada sila. At Mami Tats, Boy Sardinas, sa Nueva Ecija. At si Daddy Danny na nasa Amerika. Yan. At sa lahat ng pumapalo sa ating vlog, paki-like and share mga idol. Hindi ko man masabi lahat ang inyong mga pangalan. Sana ay maintindihan nyo na lang. Ganon din po sa Tarlac, ang ating isang mami na sumusuport sa ating mga vlog, si Mami Annie Peralta. At ganon din ang ating pinsan na nasa Ilocos, ang ating kakwentuhan tuwing hapon, si Romel Ortega. Yan. At ganon din sa ating Auntie Bell, nasa Canada. Yan. Agcaoili. Yan, Bell Agcaoili. Shout out po, Auntie. At sana magustuhan nyo ang aking vlog, ang ating channel. Paki-subscribe and share ang ating YouTube channel. Ganon din sa Facebook page, Tabak Farmer. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta ang ating mga videos, ang ating mga vlog. At muling nagpapasalamat. At kung sino man ang may gustong magbigay ng support o ano pa man dyan, mag-comment lang po kayo sa ating channel. At maraming maraming salamat po. Ang inyong ka-farmers.
Tabak Farmer. Bye.